Hagis. Fish on, mga buddy. Dali, dalo. Ano? Fish on, mga buddy. Fish on. Malaking grouper, mga buddy. Malaking grouper. Ayan, good morning mga buddy. At welcome na naman sa ating channel. At nagbabalik, Ka Buddy Rhay TV. At ito yung magiging spot natin mga buddy. Oh. Samahan niyo ako sa ating fishing adventure ngayong araw. Yun oh. Medyo low tide pa. So ito pa rin setup natin mga buddy. Oh. Ultralight yung setup natin. At umpisa na natin dito maghagis mga buddy. <clears throat> Ang gagamitin natin lure mga buddy, oh, 9 grams na white tiger. Yun, let's go. Medyo matagal-tagal din tayo din nakapag-fishing mga buddy ah. Almost 4 weeks. Kaya excited. Katina. <laughs> Alright, try natin dito mga buddy. First cuts. Strike. Strike agad ah. <clears throat> Fish on mga buddy. Fish on kagad. Ay, unhook. Ay, meron pa. Ay, unhook. Unhook mga buddy. Hindi nasabitan. Unhook for the day. <laughs> Medyo malakas yung alon mga buddy. Ang current ng tubig. Alon mga buddy. Ah! Ah! Laki. Laki ang alon. Sana meron. Oh, fish on mga buddy. Fish on. Fish on. Dali. Uy, balo mga buddy. Balo. Ay, ano? Sayang. Sayang. Oh, fish on mga buddy. Fish on. Fish on. Medyo good size to. Isang ano, blue line grouper. You know, good size. Malaki na mga buddy. Oh. Ah, blue line grouper. Ay, putik ko. Wala pa.
Fish on, mga buddy. Ano, mga buddy? Tiki. GT. <laughs> Oh boy. GT na tayo, mga buddy. Woo, malaki. Try natin itong lure niya ng Big Boy, mga buddy. Yun. 8 grams. Try natin, mga buddy. Ang kakagat. Ano bang kakagat nito? Ay, putik. Big boy. Madunot ng big boy. So, fish on, mga buddy. Fish on. Malaking grouper, mga buddy. Malaking grouper. Yun, dali. Dali yung malaking grouper, mga buddy. Malaking grouper. You know. Woo, laki. Mga buddy. Jackpot. You know. Size na grouper. Uy. Laki, mga buddy. Ano?
Napalitan yung ano natin, nakawalang dalawa. Yung tiki saka blue line grouper. Malaking grouper ng ano, honeycomb. Malaking honeycomb grouper. Size. Tayo mga buddy sa area ito. Malaglag tayo mga buddy. Oh, fish on mga buddy. Dali. One spot. One spot snapper. <laughs> Oh. Nanganin ba mga buddy? Lunok-lanunok ang dalawang hook. Ay tatlo. Wasak ang bunganga mo. Medyo maliit pa mga buddy. Alis natin. Yeah. Okay. Yung fish on mga buddy. Ah, wala. Balo na naman. Sayang. Dali. Fish on. Pahuli pa tayo. Nabit. Ah, meron. Oh. Isda to. Ah, tiki. Laking tiki mga buddy. Dali siya.
Fish on mga buddy. Dali, balo. Ano? Huwag ka manhok. Dali mga buddy. Dali, balo. Dali, balo. Balo mga buddy. Ay! Unhook mga buddy. Oh, sayang. Nako. Patatlong balo nanok. Buddy. Good size pa naman. Grabe. Unhook. Woo. Grabe oh. Talas ng ngipin. Nagka ano, tanggal yung mga pintura ng lure. <laughs> Sayang mga master. Mga buddy, sayang. Hindi talaga yung para sa atin. <clears throat> Try pa natin. Fish on mga buddy. Dali. Fish on mga buddy. Dali ka. Ay, nakawala naman. Ang hook na naman mga buddy. Fish on. Dali. Dali. Checkered snapper. Dagdag pa tayo mga buddy. Goods na to. Checkered snapper. Yun o. Ito mga buddy. Medyo ano na. Malaki na. Baon na baon. Yun, dagdag pa tayo.
Ayun mga buddy. Kaya pinutol na tayo. Dito tanghali na rin, oh. Uuwi na tayo, wala tayong baon mga buddy. Dito na mga buddy, ito yung huli natin, oh. Tatlong peraso. Isang malaking grouper, saka malaking tiki. Nakahabol yung ano, checkered. Good size. So, apat yung ano natin, non-hook. Kawala mga buddy. Tatlong balo. Isang barakuda. Tapos may tatlo tayong tig release. Ng mga ano, dalawang good size pero nakakawala. Size ng ano, one spot snapper. Pinakawala natin mga buddy. Maliit pa kasi. So hanggang dito na lang mga buddy. Maraming salamat sa panonood. At kita-kita tayo sa susunod na ano, video mga buddy. God bless. Fish on.